Ricelings! Kamusta? Ako nga pala si Kuya Mo Rice at happy 1,000 followers at subscribers sa YouTube at sa Facebook, Ricelings. No? So, I am very grateful na nag-follow kayo sa akin, nag-subscribe. I don't know, bakit kayo? <laughs> Ba't niyo ako sinubscribe, ano? <laughs> Anyways, nag-post ako sa Facebook na magpapa-Q&A ako. And sasagutin ko dito sa video na ito. So huwag na natin patagalin to. I-like mo na yung video at mag-subscribe sa mga bago. Tara, sagutin ko na ang mga tanong nyo. Ang unang tanong ay manggagaling kay Jen Rencio. Most favorite horror game? Sa mga nalalaro ko pa lang, ang pinaka-favorite ko talaga ay yung Poppy Playtime Chapter 4. I like it. I like the story, the mechanics, everything, ano. Magbabago yun panigurado pag naglaro pa ako ng mas maraming horror games. And another question niya pala is cat person or dog person? Gusto ko na dog. I like dog. Ang susunod na tanong ay manggagaling kay Justin Aragoncillo. Masaya ka po ba na nakasali ka sa segment ni Kuya Pile? May galit ka po ba kay Kuya Layrel? So, syempre naman masaya ako na nakasali ako sa Who Wants to Be a Streamer ni Kuya Pile, ano? Syempre, once in a lifetime chance yon para ma-improve ko pa yung pagiging content creator ko and para mas makilala pa ng mga bagong kaibigan, driven din sa paggawa ng content. Wala akong galit kay Lay. Ang nangyari lang is nagkukupalan lang talaga kami. Kunyari may away, kunyari may ganito. Kumbaga ano lang to guys, acting-actingan lang ano, yung galit-galit kay Lay na ganyan. Ang susunod na tanong ay manggagaling kay Jeannie Fabo. Ano birthday mo kuya? September 14, 2000. Para sa mga nagtatanong na birthday ko dyan ano, huwag nyo nang tanongin. Ang tanong naman ni John Lloyd Balakyaw. Tangina, John Lloyd pala to eh. Nasaan si Shaina no? Ba't kayo hindi na magka-lock? <laughs> Mahal po ba talaga tayo ni Natoy? Syempre naman. Ang susunod na tanong ay manggagaling kay Ken Lagunsin. Ay, since baguhan pa lang ako sa page mo kuys, ang itatanong ko lang ay, alin sa mga nalaro mo ng horror games na sa tingin mo ay naging challenging para sa'yo? Konti pa lang na nalalaro kong horror games. Poppy Playtime Chapter 3. Yun ang pinaka naging, ewan ko bakit, pero yung dadalawa kong brain cells, naging isa na lang, ano? And ang daming tumulong sa akin sa stream na isolve yung mga puzzles and hindi ko pa rin mag-get. So, yeah. Yun yung challenge, pinaka-challenging sa akin na horror games. Ang susunod na tanong ay manggagaling kay Juliana Maris Pascua. How did you start po maging gaming content creator po? Particularly with horror genre, what inspires you po? In English po sana. Grabe ka naman sa Juliana. Kailangan mag-English. Okay, Ricelings challenge daw, diba? Try natin. Try natin. Sige. How did I start making horror video content? I think... Putang ina! <laughs> Natatawa ako. Ba't ganun? Ba't natatawa ako? Nagsimula ako maging professional horror gamer. Wow.
Professional horror gamer daw.
I think last year lang, meron lumabas sa Facebook newsfeed ko na si Kuya Pile. Ewan ko kung anong horror na nilalaro niya yun, pero na intrigue ako. Doon nagsimula yung gusto kong maging horror content creator, ano. Pero nanonood na talaga ako dati ng mga horror content kay PewDiePie, Kay Cory Kenshin, Markiplier, Berlizzy, Dashi Games, ano. Alright, ang susunod na tanong ay manggagaling kay Nikki Cervantes Pinoy. Pinoy ba talaga ang iyong apelyido? Napakahusay, ano? So, favorite and most hated horror game na nalaro mo? Favorite ko yung chapter 4 ng Poppy Playtime and hated is chapter 3. Ang susunod na tanong ay kay Keziah Nunez. Pag magro-Roblox horror game po kayo, pwede po ba kami sumama? Hindi ko sure. Maglalaro ako ng Roblox horror games. Baka kasi kasama ko ang Team 7. Kung magpapa-event lang ako, gumaganon, yung kunyari Dress to Impress, yung mga sikat na event games, pwede siguro ko kayo maisama. Pero pag horror, I think mas maganda kung may kasama akong content creator din, ano. Ang tanong ni Zabjel Vince ay, <laughs> bakit di ka nagfe-face reveal? Magfe-face reveal na siguro ako pag na-feeling ko na komportable na ako ulit ilabas yung mukha ko. Ang susunod naman tanong ay manggagaling kay Mary Cyril Arcayan. What's the biggest challenge you face as a content creator and how did you overcome it? Siguro ang pinakamalaking challenge ng isang content creator ay yung ma-burnout. Sa pag-aaral may burnout din na nangyayari. Yung kahit gusto mo gumawa ng video, gusto mo mag-aral, eh hindi mo magawa dahil feeling mo ala ka ng lakas. Kahit ilan anong tulog mo, wala kang energy para gawin yung bagay na yun. Ang hirap nun, Ricelings. Pero ang nangyari sa akin, kung paano ko na-overcome yun is iniwan ko muna. Iniwan ko muna kung ano yung nagpapahirap sa akin. Nag-aral ako ng mga bagong bagay. Nag-touch grass ako. Nag-gym. Tumakbo. Yeah, hanggang bumalik yung mindset ko na kaya ko na ulit. Alright, ang susunod na tanong ay manggagaling kay Jessil Bactol. Paano pa ba kayo naging kanin? To be honest, Rice na yung dati kong parang username. I think Rice Cake ang pangalan ko dati. Tapos sabi ko parang pangit yung rice cake dito. So sabi ko rice cooker na lang tayo. Ayun, Jaran! Ayun, ako na si Rice Kookah. Ang susunod na tanong ay manggagaling kay Kiro Dump. Ilan taon na po kayo and when po face reveal? I'm 24 years old, magta 25 this year. And face reveal 100K. Yun na lang masasabi ko. Ang susunod na tanong ay manggagaling kay John Lee Mondedo. When did you start as a content creator? Way back 2016, na gumagawa na ako ng video sa YouTube. Ang una kong video yata nun is Happy Wheels. Ginaya ko sila PewDiePie, sila Jacksepticeye. Ang susunod na tanong ay manggagaling kay Hotdog Cheese Dog. <laughs> Ano to? Tinurn on mo na ba to? Kaya anong tinurn on? Pag nagsasaing ako, pag nagluluto ng kanin, oo. Ang susunod na tanong ay manggagaling kay Avril Decano. If magkakaroon na season 2 ang Who Wants to be a Streamer, tapos bigyan ka pa ng pagkakataon sumama, ano magagawa mo para ikaw ang manalo? Kunyari, bago ako, content creator, tapos sasali ako sa Who Wants to Be a Streamer Season 2. Ang gagawin ko lang dun is, <laughs> just have fun, okay? Learn new things. Magkaroon ka ng kaibigan dun sa show. Kasi at the end of the day, pag nanalo ka doon tapos wala kang natutunan, is anong point, 'di ba? Bakit ka pa sumali? Dahil sa premyo ba? Hindi ba dahil gusto mong maging isang content creator? Ang susunod na tanong ay manggagaling kay Italiana Valeria. Kuya, bakit ang cutie no hair clip mo? Okay, ang cute eh, oh. Eh. And luto ka na po ba? Hindi pa ako nagiinit, okay? Masasabi ko na lang na luto na ako pag mas lumaki na ang ating community. Anong klaseng kanin ako? Yung kanin na nagmamahal ng totoo. <laughs> Hey! Okay, susunod na tanong ay manggagaling kay Kyla. Kuya, anong brand ng bigas mo? Ako ay isang NFA rice kasi nga para sa lahat ako, Ricelings. Ang susunod na tanong ay manggagaling kay Alidia May Bueno. Kailan ka nag-umpisa mag-stream? 2018 yata yun. Nakita ko yung kaklase ko nag-i-stream siya. Sabi ko, bro, mas magaling pa ako dito. So, <laughs> ang susunod na tanong ay manggagaling kay Sevi Sebastian. Ang ganda na pangalan mo eh, Sevi. Kuya Rice, may mga horror games ka ba na ini-expect noon tapos kapag nilaro mo na siya, hindi pala nakakatakot? To be honest, wala. Kasi matatakotin talaga ako eh. Siguro in the future, meron tayong ganyan na ma-encounter. Susunod na tanong ay manggagaling kay Russell J. Anong kinakain mo pang bulk? Ano lang, basta kumain ka lang 3 times a day. Alright, ang susunod na tanong ay manggagaling kay Maria Jocelyn Rosario. Babae ka ba? Hindi. <laughs> Lalaki ako, no? Alright, ang susunod na tanong ay manggagaling kay Lian Naiga. Kailan po kayo magkakajowa uli? To be honest, ang huling jowa ko talaga is noong high school pa and 1 week lang kami noon, ano? Hindi pa ako naghanap ngayon. Focus muna tayo sa sarili. If hindi mo mahal ang sarili mo, bakit ka magmamahal ng iba, di ba? It's either for the better na makahanap ka ng partner or for the worse na makadamay ka pa, di ba? Love yourself muna. Ang susunod na tanong ay manggagaling kay Althea BV. Kung ang blue ay asul, bakit ka iniwan? Hindi ako iniwan! Ang susunod na tanong ay manggagaling kay Karylle Tuting. Kuya, kailan ka magfa-face reveal? 100K? Feeling ko kasi habang tumatagal, babae ka na eh. Tangina. Kahit kutsain niyo ako na babae sigaw ko, hindi pa na magpa-face reveal hanggat hindi ko na-reach ang goal ko. Okay, susunod na tanong ay manggagaling kay Jules Darrell Diego. Ulam recommendations po na masarap with rice. Fried chicken, baby. Ang susunod na tanong ay manggagaling kay Gigi. Ilang taon ka na? 24? Magti 25. Ang susunod na tanong ay manggagaling kay John Theodore Mariano. First of all, congrats po. My question is, how did it feel to be a content creator? Masaya maging isang content creator dyan, ano? Para sa akin, ito yung pangarap ko talaga since I'm a teenager. Sabi ni Kuya Deku, nakita ko na mukha mo eh, sa wakas. Nako po. <laughs> Nakita mo na ba talaga? Parang di naman eh, niloloko mo ako eh. Ang susunod na tanong ay manggagaling kay Hazel. Do you like rice a lot po ba? Hey, that's why it says in your page name. And is rice is malapit sa name mo po? Ha? Nakadalawang tanong na ako. Okay na po. I like rice, di ba? Lahat pag Asian ka, Southeast Asian, rice is essential sa ating buhay, you know? And hindi rice ang pangalan ko sa totoong buhay, okay? Kalayo. Ang susunod na tanong ay manggagaling kay Michelle Cristel Devara. Kamusta po pagiging streamer? Masaya, masaya, masaya maging isang content creator. I love it. And by the way, kumain ka na ba? Yes. Ang kinain ko ay pansit canton kasi wala na akong pangkain. <laughs> Ang susunod na tanong ay manggagaling kay Ate Chanji, no? Mahirap ba maging streamer? Yes and no. Mahirapan ka maging streamer kung hindi mo na-enjoy yung ginagawa mo. Kung ang tingin mo na sa pag-i-stream ay numbers, pera, kung passion yan and love mo talaga magpasaya ng tao, I think hindi magiging mahirap ang journey mo sa pagiging streamer, no? Ang susunod na tanong ay manggagaling kay Astrea. Ano yung ideal girl mo, Kuya Rice? Normally, ang sagot ko dito, short hair chinita na nagko-cosplay. Parang gano'n. Ewan ko, basta makaka-vibes ko. Yun lang yung masasabi ko na lang. Ang susunod na tanong ay manggagaling kay May Herman. Bakit pangalan mo Rice? Bigas ka ba sa past life mo? Maybe. Maybe isa akong NFA dati.
Wait, what?
Alright, ang susunod na tanong ay manggagaling kay El Desirio. Life update pa sa sinaing mo, Kuya Rice. Actually, life update, masaya naman. All goods. Merong ups and downs. Siyempre, kasama sa buhay yan. Look at the positive side na lang. Ano. Maybe binigay yung challenge na yan para i-overcome mo or gawing lesson para sa'yo. Ang susunod na tanong ay manggagaling kay Malaka Emronet. Sino pinakalove mo sa Wants to be a Streamer? Siyempre, si Port, di ba? God Port. Ang susunod na tanong ay manggagaling kay paylstation. <laughs> Anime din po ba pototoy mo? Teka, maghuhubo ako. <laughs> Joke lang. Di ko alam, di ko pa nakita, Kuya Pile. Ang susunod na tanong ay manggagaling kay Artemis Martian. Kapag ba nilagay ka sa ref, kanin lamig na tawag sa'yo? Isa pa to eh. Pag ako nilagay sa ref, ang tawag sa akin doon, patay na. <laughs>
Kasi tinago na ako ng amo ko.
<laughs> Alright, ang susunod na tanong ay manggagaling kay Stephanie Calape Sagrado. A, OG Riceling to eh. Kuya, since I'm going to college soon, how's life during college and what course did you take? Ang course na tinake ko is BSIT. Yung buhay ko nung college noon is mahirap. Kasi doon ko nalaman na hindi pala talaga ako para sa IT. Gusto ko lang maglaro ng games pero hindi talaga ako yung more on programming, coding side. Hindi ko siya gusto. Pero mas trip ko yung pag-photoshop, pag-video editing. So, tinuloy ko pa din kahit ganun na yung hirap. And nagpapasalamat ako sa mga kaklase ko sa college na tropa na tinulungan ako para malampasan yung college life ko. Is that what you took or napilitan lang? Yun nga, gusto ko siyang kunin, yung pagiging IT. Na-shook na lang ako na hindi ko pala gusto talaga. So, yeah.
Hindi naman ako napilitan, gusto ko talaga yon. Pero hindi pala para sa akin. Because my parents want me to take nursing, pero what I want is fine arts since I think I'll enjoy it more. Ito para sa akin, be practical ngayon. Hindi ko naman sinasabi na sundin mo to. Ito yung magiging opinion ko lang sa comment mo, Steph. Kung gusto mo talaga ng fine arts, go, take mo yan. Kung yan talaga yung nasa puso mo. Maybe, i-take mo muna yung nursing, mag-nursing ka muna, and then saka ka mag-aral na fine arts after mong mag-nursing, di ba? So, pwede naman yun. Pwede rin naman siguro mag-try mo muna fine arts kung talaga magugustuhan mo, saka ka mag-go sa nursing kundi. Take my words as a opinion lang, ano, opinion lang. Opinion lang ng isang kanin. Pag-usapan nyo yan ng parents mo, I'm sure maintindihan nila kung gusto mo talaga yung fine arts. And yeah, good luck sa iyong college life, Stephanie, no? Sana ay ma-enjoy mo yan. Kung ano man yung kukunin mong course, sana ay maging masaya ka. Susunod na tanong ay manggagaling kay Alexa de los Santos. Congrats for 1K quiz. My question is, do you have plans for your future? Meron akong mga plano sa future ko. Ewan ko lang kung masusunod ko or ano, pero mas maganda kasi sa future is hindi mo masyado iniisip. Focus ka sa present, build mo yung kailangan mo i-build. Ang susunod na tanong ay kay Kevin Sibonga. Sige nga kuya, ano pangalan mo? Okay, ang buong pangalan ko ay Ricekookah de Leon de los Santos Santo Tomas Ignacio Ibarra Jr. Tandaan nyo yan, Ricelings, okay? Ang susunod naman ay manggagaling kay Rihanna May Salvador. Kuya Ricekookah, when did you start as a content creator? 2016. Ang susunod na tanong ay manggagaling kay Lay Riel. Ayan na si Lay. Bakit kulay green na pure gold? Di ba pure gold sila? Pag ba natulog ang lamok, nilalamok din sila. Pwede ba mag soft drinks pag coffee break? Ang sasabihin ko na lang sa'yo, pakyo ka. Ang susunod na tanong ay manggagaling kay May Brande. Ito po yung tanong ko po sa inyo. Kailan birthday nyo? At ilang taon na po kayo? So, September 14, 2000 ang aking birthday. Ang susunod na tanong ay manggagaling kay Mira Barrios. Nag-gym ka po ba, Kuya Rice? Last month. <laughs> Ngayon, ewan ko.
Hindi, ala akong time ngayon. <laughs>
Alright mga Ricelings, yun ang mga tanong nyo sa akin. Sana ay nasagot ko ng tama. Sana ay naging enough na yung answers ko sa mga tanong nyo. So kung naabot kayo dito sa dulo, don't forget to like and subscribe. At share nyo na rin sa mga barkada nyo, no? So yun lang. Ako nga pala ulit, si Kuya Mo Rice. Hanggang sa muli, paalam!